Okay, hello mga ka-idol. George Kiano here, the CARLOAN Expert. Welcome po kayo dito sa dealer ng Suzuki Taytay. At naimbitahan po ako dito ng aking kaibigan para gawan po ng content itong 2025 Suzuki Jimny na 5 door. Ayan, o mga idol, eh, alam niyo naman, pag sinabi mong Jimny, eh, one of the iconic vehicle or SUV po ng ano yan, ng Suzuki. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng murang 4x4, 5 door, pwedeng gamitin for leisure, gusto niyo mag-overlanding, gusto po ninyong gamitin sa inyong farm para bisitahin ang inyong farm, or sabihin na natin talagang gusto mo na lang gawin project car ito mga ka-idol. Ito na ang pinakamurang 4x4 para sa'yo. The 2025 Suzuki Jimny. Okay? So, sabihin ko sa inyo kung magkano ang price nito mga ka-idol. Okay, ang price for this variant is nasa 1,708,000. Ito yung two-tone, no? Which is meron po nakikita ditong black painted, no? Yung roof. Okay? Yung monotone po natin ay nasa 1,698,000. At syempre mga ka-idol, bagong taon, eh, meron din tayong bagong promo. Di ba? Kung kayo ay nagtatanong or gusto niyo malaman kung magkano ang down payment for this, okay, 140,000 all in. That includes comprehensive insurance, chattel mortgage, 3 years registration, plus yung freebies pa natin dito sa dealership. Okay, kaya kung kayo po ay interesadong mag-inquire, please mag-message po kayo sa video ito or i-follow nyo ako sa Facebook page na CARLOAN Expert. Pwede nyo pong hanapin yung aking kaibigan dito, si Joseph Cruz. Manager po siya dito mga ka-idol. Okay? So tara mga ka-idol, ikutan na natin itong unit natin. Umpisaan natin dito sa kanyang front fascia. Nako mga ka-idol, pag sinabi mong Jimny, eh, talagang kumbaga head turner, no? Pwede natin sabihin overrated, na underrated, overrated in terms of iba yung respect ng mga buyers pag sinabi mong Jimny. Isa sa pinakamagandang 4x4, small SUV 4x4, mura for the price, na akala mo mahal. Eh alam niyo naman, pag sinabi mong 4x4, magkano ang presyo? Pick up, nasa 1.8, 1.9 M. Kapag naka-pick up ka na 4x4, SUV na 4x4, nasa around 2.6 million. Oh, meron ka ng ganito mga ka-idol, di ba? Mura na yan for the small SUV. Okay. Starting here in front fascia, as you can see, ito po yung kanyang iconic.
No, yung limang slot dito sa front grill. And then yung kanyang headlamps, rounded po yan na LED. And then side turn signal lamp, bulb type po yan. And then halogen fog lamps. Then meron tayo ditong malaki and very bold na front bumper. Yun, okay. So dito naman sa roof natin, painted with black. Tapos akala mo alulod, ano? Pero actually, kapitan po ito ng ano natin, ng mga nilalagay natin dito na pwedeng roof rail, pwede kang maglagay dito ng ano tawag natin dito, yung roof rack. Ayan. So depende lang po yan kung ilan po yung ilo-load mo dito. No? Then sa side, ayan. So tignan niyo yung side natin mga lodi. Ayan. Meron tayong counter lines, malaking window. Okay? And another window here. Ito po ay stock tint mga lodi, no? So ito lang yung bababa sa side na ito. Then ito po ay covered na. Ayan. And then sa side dito, sa bandang gulong po natin, meron tayong over fender plastic, no? And then kung gusto po ninyo maglagay ng extra na running board, baka naman meron tayo mabiling aftermarket. Gulong po natin, ito, yung size ng ating gulong is, okay, rubber tire is 195 by 80 R15. So 15-inch alloy wheels, gunmetal finish yung kulay niya. Okay, ginamitan po ito ng Bridgestone Dueler. Ayan. And then, yung ating, tag nito, yung front brakes is disc brake po yan. And then sa likod, trailing drum. Ayan. And trailing drum yung bandang likod natin. And then, sa bandang likuran naman, makikita mo dito yung pillar type antenna, third brake light, and then washer. Meron din tayo dito nakatagong wiper. So for GLX variant, yung ating spare wheel ay may cover. And then if you wanted to ask kung ano ang meron dito, well, yung ating gulong po dito is naka-steel rim po yan, no? So magkaiba po yung size nung stock natin dito. Then sa bandang baba, ayan, makikita nyo mga lodi, no, yung kanyang rear bumper, naka-incorporate na po dito yung kanyang rear tail light, bulb type po yan with reverse camera and reverse sensor. Ayan.
Then dito naman tayo sa kanyang engine. Guys, tignan nyo. Ayan, napakaluwag ng kanyang engine bay. So, meaning, madali pong makapasok ang hangin, madaling linisan, madali mong makita kung ano yung gusto mong kalikutin dito. And then look at the hood. Ayan. Kung akala ninyo maliit po ito, medyo mabigat ito mga lodi ha. Tapos naka-pop rod po yan. If you want to know the spec of the engine, okay, this one is a 1.5 liter. Natural aspirated po yan. Same as engine po yan ng Suzuki Ertiga na may 103 horsepower at 130 Newton meter of torque. Then ito po ay 4-speed for automatic. Meron din tayong 5-speed for manual. Okay? So guys, kung kayo po ay into 4x4 at nais po ninyong i-upgrades ang ganitong klaseng sasakyan, eh medyo ihanda niyo po ang inyong bulsa dahil hindi lang po sa engine but also sa mga gulong, suspension, anything about 4x4, lalo na kung gusto po ninyong mag-join sa overlanding, ayun mga ka-idol, it's parang magiging passion nyo na po ang pagpo 4x4. Then guys, dito naman tayo sa kanyang body. Pag-usapan natin kung ano ang meron sa kanyang body. Okay, ito pong unit na ito ay body on frame chassis na wherein kapareho din po siya ng mga pick-up, SUV na meron po siyang ladder frame and then sa kakaha. And then as you can see, boxy type. Para naman magmukhang masculine ang ating 4x4, malaki yung kanyang window. Ayan, mataas po yung kanyang ground clearance. Hindi ko lang alam kung ilang millimeter yung kanyang ground clearance, but ideally, ito po talaga ang normal na ginagamit for off-roading. And then also, this one equipped with ABS. And then also, meron din po siyang hill start assist, hill descent. Okay? Tignan natin ngayon dito sa kanyang interior. Oh guys, interior, door panel po natin. Very basic lang naman. Nandito po yung kanyang grab handle, door opener, and then we have a speaker here. And then suksukan ng ating mga brochures or whatsoever na gusto mo ilagay dito ng mga folders, pwede. And then yung kanyang dashboard. Yan. Ito yung kanyang dashboard, ano, medyo talagang mukha siyang futuristic na 4x4. But although, akala po natin na futuristic, pero may mga lacking, no? Lacking po siya sa konting digital. Still analog yung ginamit.
Okay? And then pagdating po sa kanyang infotainment, guys, this one is 9-inch touchscreen with Apple CarPlay, Android Auto, but you need a cable para magamit nyo po yun, no? Nandito yung kanyang aircon vents. Okay, ating aircon switches. And then, yun nga lang, medyo may konting downside dahil nandito po yung kanyang ano, no, bukasan ng kanyang windows. Okay, and then we have a grab handle here. Nice air vents, dual SRS airbags. Yun nga lang, wala tayong lagayan dito ng ano, ng shades natin. Okay? And then ilaw natin, steel bulb type. Meron tayo ditong mirror. Kabila, meron din mirror. Ayan. Ang lacking lang dito mga lodi is yung lagayan natin ng mga cup holders, no? Wala tayong lagayan dito ng mga cup holders. Except dito lang banda sa bandang likuran. And then I think meron nabibili po ng mga aftermarket para sa ating yung ating ano, no, yung patungan ng ating siko. Okay? Ayan. So pagdating dito sa kanyang steering wheel, tingnan nyo guys, oh. Steering wheel natin, para siyang stitch na plastic or parang urethane na ano na leather. And then we have a controls here. Nandito yung ating cruise control. And then I think we have a voice command yata dito, no? Ayan, oh. Okay? And then manual adjustment for our seats. Fabric seats tayo, ayan. Then dito naman tayo sa bandang likuran. Ayan guys. Okay. Door panel natin. Nandito yung grab handle, nandito yung window opener natin, then grab handle again, so door opener, and then speaker. Okay? And then narito yung kanyang legroom. Right? <laughs> Legroom natin guys. Bloopers pa to ha. Ayan. Hindi ko masabing ganun ka ano no kaluwag. Kasi ang height ko naman is 5'5". Medyo tama lang siya. Pero kung medyo matangkad po kayo, it's a little bit sacrificial. And also yung kanyang headroom. Ayan, kung ang height po ninyo ay mga 5'9" pataas na, medyo sacrifice na ng konti. Kasi sa likod, wala ka nang upuan doon kasi boot space na yun mga idol, no? Ayan, so ang seats po niya ay I think 50-50 split fold po yan, ano? Pero hindi po yan natatumble mga lodi. Ayan. And then yung ating ceiling, ayan.
As you can see, wala ka na makita ditong air vents, no? Ayan, hindi ko lang alam kung ano ang pakiramdam kung sakaling tirik po ang araw during summer. Baka kasi mainit, ano? Then sa bandang likuran, ayan, every time na magbubukas po kayo ng door, kailangan nyo pong anuhin ito, no? Alalayan, because baka mamaya pumalo at matamaan po ninyo yung ibang sasakyan or yung wall. Okay, so kailangan yung alalayan. Narito yung kanyang boot space. We have a 12 volt socket here. Okay, tapos ano bang meron? Tools. Ayan. Ganito lang yung space natin for boot space or sabihin natin yung parang pinaka-trunk natin. Okay? So, ayan. So, tara, pag-usapan natin na kung ano ang downside ng unit na ito. Maybe some of you guys na gustong malaman ano bang meron dito sa unit na to kung sakaling bibili ko ito. Baka naman mamaya eh sobrang mahal, eh, di ko ma-appreciate yung unit na ito. Okay. So, in terms of downside, tayo lang siguro ang vlogger na <laughs> nagsabi na may downside to, no? Dito tayo bandayan. Okay. Ito naman ay ni-research ko sa Australia, no? Kasi according to Australia, overrated in terms of, yun nga, masyadong popularized, masyadong head turner. Yun nga lang, once na nabili mo na, ay, ito lang pala <laughs> yung ano nun, features nun, parang kulang. Kulang for the price itself. Okay, downside ng ating Jimny, but not really talaga totally downside. Kumbaga parang, ay, ito pala yung features nun. Ay, ito pala yung pangit nun. Okay. Of course, lightweight. For the body itself, 1.5 liter, kailangan mo talaga na lightweight yung ating sasakyan para makompensate po ng kanyang makina. Okay, next is fuel efficiency. Hindi po siya matipid, hindi rin siya sobrang takaw, depende po sa inyong paggamit. Ang fuel consumption or average consumption ng kanyang fuel for city driving, nag-average po yan ng 7 up to 9. Depende po yan sa driving habit ninyo. Sa lugar po ninyo, road condition, load condition, weather condition, okay? And also, kapag nag-ano po kayo, nag-highway, roughly ang inyong fuel consumption ay nasa around 12 to 14. Depende rin po yan sa inyong load condition. Yung terrain na dadaanan po ninyo, kung yan ba ay stiff, malubak, or rough road, or yung straight lang.
Okay, and then lacking of insulation. According to them, once na dinrive mo ito sa highway at na high speed, at kapag natabihan ka ng mga bus or trucks, ramdam mo na kagad yung vibrations, yung ingay, yung NVH nito, medyo low yung NVH nito. Ayan. Limited yung features. Yes, totoo. Limited lang ang features nito, mga idol. Unlike dun sa mga iba na sobrang dami. Meron ka ng 360 camera, diba? Tapos yung Android Auto nila, wala nang cable, may voice command ka pa, mga ganun, ano. And then, limited storage space. Yung ating unit ay intended only for the enthusiast and may leisure. At kung kayo po ay nag-o-off-road because meron po kayong pupuntahan sa mga farm po ninyo, pwede po siya. Okay? Then, yung kanyang steering handling. Yun, parang meron silang masasabi na parang madali mong mahawi kapag natabihan ka ng mga malalaking sasakyan. Kumbaga parang may palo, no? I don't know. Hindi ko pa kasi masyado na-drive ito eh, no? Pero who knows kung sakaling kayo po ay bumili ng unit na ito. Anyway, this SUV is a good for those enthusiasts po ng 4x4. For those budgetarian na gusto mag 4x4 at gusto pong sumali sa mga overlanding. Ito po yun. Ika nga, kumbaga sa scooter, para kang bumili ng Vespa. Pag bumili ka ng Vespa, although pogi, head turner, yun nga lang, medyo madugo pagdating sa kanyang upgrades. No, may mga lacking din siya. Eh, normally, ang mga bumibili po nun ay may pera. Same lang rin din dito. Pag bibili ka nito, dapat may pera ka dahil hindi ka bibiruin ng monthly nito. Ang monthly po ng ating automatic ay nasa around 35,300. While sa manual, hindi, two-tone po yun, no? For monotone, that's around 35,100. Okay? So ayan guys, kung interesado po kayo dito sa ating Suzuki Jimny, paki-message nyo lang ako. Okay? I-follow nyo ako sa aking Facebook page, The CARLOAN Expert. Thank you for watching.